Good morning mga ka-idol, na napunig baol. Survey mi sa mga kamaisan no, tambok na yung mais na mo mga ka-idol oh. Hmm, tambok na kayo mga mais na mo. Na siya diri karon. Nagguna sa iyahang kamaisan, pati sa iyang kamote ug jaba. Hi dong.
Hi. Shout out day ko ni Jongjong nga akong pinaka-amigo, gwapo sa Agbanga. So, shout out po day ko ni Ate Elvira Hermo nga siya ang
Fermenting gapautang.
permanenteng gapautang sa ako.
<laughs>
Salamat Ate Elvira.
Hmm.
Ana jud na, di man jud ta mabuhi nga di ta mangutang. Og akong mga kamaisan oh. Salamat nga ni tambok na kay giabunuhan nako. So ang ako pong mga Java mga ka-idol, tambok na. So kani oh, tanawa oh. Hapit na siya mo lambo kay nadamay ni sa akong abono. So salamat kaayo. Og mao ni atong kamutihan diri ah. Oh, lambo na. So mga December mga ka-idol, sakto ni akong kamote og akong mais. Maharbest na ni. So dili jud mawala atong iro mga ka-idol na ah, kauban sa atong pag anhi sa atong baol.
Ah.
Mga ka-idol, oh, tambok pa sa akong naong mga ka-idol.
<laughs> Napoy ka mong guys, ang tambok ka. Ano yung mga kuan dre? Kamaisan to ubos oh. Sa tambok ka. Hmm. Ano diri? No, yan jaba. Mga diri tuyok na diri. Hmm. Tambukan na yung mga mais dira oh. Hmm. Apa na dos payag na akong duyan. Karon tidiod lingkod naman ko kay init na. Hmm. Nay mga pahak-pahak diha kay nangamatay mang ubang mais man, wa man tubo. Giulod. So karon agoy ni nigo. Dugi, okay ra ka diha dugi. Hangak.
Muni gorja na mo.
Ay, gwardiya na mo isa, ang isa to ning tago kay initan.
So mao to guys. Salamat. Bye-bye.
Bye-bye guys. Palihog kog follow sa among Facebook ug like ug comment.
Og share.
Katong wala ganahi sa among video, pwede lang ninyo i-scroll mga ka-idol, no problems na. Katong wala ganahi sa among video kay pobre rami mga ka-idol. So daghan salamat. Bye.
Bye-bye.